Ano ba ang Bermuda Triangle? Ano ang mga misteryong nakabalot dito? Bakit maraming nawawala at naliligaw dito? Yan ang ating pag-uusapan ngayon, dito sa
M J's Channel Official.
Ang Bermuda Triangle ay isang mythical section ng Atlantic Ocean na halos napapaligiran ng Miami, Bermuda at Puerto Rico kung saan dose-dosenang mga barko at eroplano ang nawala. Ang mga hindi maipaliwanag na pangyayari ay pumapalibot sa ilan sa mga aksidenteng ito, kabilang ang isa kung saan ang mga piloto ng isang eskwadron ng mga bombero ng U S Navy ay naging disoriented habang lumilipad sa lugar. Ang mga eroplano ay hindi kailanman natagpuan, ang iba pang mga bangka at eroplano ay tila naglaho mula sa lugar sa magandang panahon nang hindi man lang nagradyo ng mga mensahe ng pagkabalisa. Ngunit bagamat napakaraming haka-haka ng mga teorya ang iminungkahi tungkol sa Bermuda Triangle, ngunit wala sa mga ito ang nagpapatunay na ang mga mahiwagang pagkawala ay nangyayari ng mas madalas doon kaysa sa iba pang mahusay na paglalakbay ng mga seksyon ng karagatan. Sa katunayan, ang mga tao ay naglalakbay sa lugar araw-araw ng walang insidente. Ang alamat sa lugar na tinutukoy bilang Bermuda Triangle, o Devil's Triangle, ay sumasaklaw sa humigit kumulang five hundred thousand square miles ng karagatan mula sa timog silangang dulo ng Florida. Nang maglayag si Christopher Columbus sa lugar sa kanyang unang paglalakbay sa Bagong Mundo, iniulat niya na isang malaking apoy ang bumagsak sa dagat isang gabi at isang kakaibang liwanag ang lumitaw sa di kalayuan pagkaraan ng ilang linggo. Sumulat din siya tungkol sa mga maling pagbabasa ng kumpas, marahil dahil sa oras na iyon ang isang sliver ng Bermuda Triangle ay isa sa ilang mga lugar sa Earth kung saan ang totoong hilaga at magnetic north ay nakahanay. Alam nyo ba ka M J, matapos magkaroon ng malawakang katanyagan bilang unang taong naglayag ng solo sa buong mundo, nawala si Joshua Slocum sa isang paglalakbay noong nineteen oh nine mula sa Martha's Vineyard patungong South America. Bagamat hindi malinaw kung ano ang eksaktong nangyari, maraming pinagmumulan ang nag-uugnay sa kanyang pagkamatay sa Bermuda Triangle. Ang dula ni William Shakespeare na The Tempest, na sinasabi ng ilang iskolar ay batay sa isang totoong buhay na pagkawasak ng Bermuda, ay maaaring nagpahusay sa aura ng misteryo ng lugar. Gayunpaman, ang mga ulat ng mga hindi maipaliwanag na pagkawala ay hindi talaga nakakuha ng atensyon ng publiko hanggang sa ikadalawampung siglo. Isang napakasamang trahedya ang naganap noong nineteen eighteen sa buwan ng Marso nang lumubog ang U S S Cyclops, isang limandaan at apatnapu't dalawang foot long Navy cargo ship na may mahigit tatlong daang tauhan, at sampung libong toneladang manganese ore sa barko, sa isang lugar sa pagitan ng Barbados at Chesapeake Bay. Ang Cyclops ay hindi kailanman nagpadala ng isang S O S distress call sa kabila ng kagamitan upang gawin ito, at ang isang malawak na paghahanap ay walang nakitang pagkasira, tanging ang Diyos at ang dagat ang nakakaalam kung ano ang nangyari sa malaking barko, ito ang sabi ni U S President Woodrow Wilson kalaunan. Noong nineteen forty-one, dalawa sa mga kapatid na barko ng Cyclops ang parehong nawala ng walang bakas sa halos parehong ruta. Isang pattern na sinasabing nagsimulang mabuo kung saan ang mga sasakyang dagat na tumatawid sa Bermuda Triangle ay mawawala o makikitang inabandona. Pagkatapos, noong nineteen forty-five ng Desyembre, lumipad mula sa isang paliparan ng Fort Lauderdale, Florida, ang limang Navy bombers na may lula na labing-apat na lalaki upang magsagawa ng pagsasanay na pambobomba sa ilang kalapit na shoal. Ngunit dahil ang kanyang mga kumpas ay tila hindi gumagana, ang pinuno ng misyon, na kilala bilang Flight nineteen, ay naligaw ng husto.
Lahat ng limang eroplano ay lumipad ng walang patutunguhan hanggang sa maubusan sila ng gasolina at napilitang mag-beach sa dagat. Nang araw ding iyon, nawala rin ang isang rescue plane at ang labintatlo man crew nito. Matapos ang isang napakalaking linggong paghahanap ay nabigo upang makakuha ng anumang ebidensya, ang opisyal na ulat ng Navy ay nagpahayag na ito ay parang lumipad sila sa Mars.
Ito ang mga teorya at kontra-teorya ng Bermuda Triangle. Sa oras na nilikha ng may akda na si Vincent Gaddis ang pariralang Bermuda Triangle sa isang artikulo sa magazine noong nineteen sixty-four, ang mga karagdagang misteryosong aksidente ay naganap sa lugar, kabilang ang tatlong pampasaherong eroplano na bumaba sa kabila ng kakapadala lang ng mga mensaheng "All's well." Si Charles Berlitz, ang founder at nagtatag ng mga paaralan ng wikang Berlitz, ay lalong nagpasigla sa alamat noong nineteen seventy-four sa pamamagitan ng isang kahindik-hindik na bestseller tungkol sa alamat. Simula noon, sinisi ng maraming kapwa paranormal na manunulat ang di umano'y kabagsikan ng tatsulok sa lahat ng bagay mula sa mga dayuhan, Atlantis at mga halimaw sa dagat hanggang sa mga time warps at reverse gravity field, samantalang ang mas maraming siyentipikong pag-iisip ng mga teorista ay nagtuturo sa mga magnetic anomalya, water spout o malalaking pagsabog ng methane gas mula sa ang sahig ng karagatan. Gayunpaman, sa lahat ng posibilidad, walang iisang teorya na lumulutas sa misteryo, gaya ng sinabi ng isang may pag-aalinlangan, ang pagsisikap na maghanap ng karaniwang dahilan para sa bawat pagkawala ng Bermuda Triangle ay hindi mas lohikal kaysa sa paghahanap ng karaniwang dahilan para sa bawat aksidente sa sasakyan sa Arizona. Bukod dito, kahit na ang mga bagyo, reef, at ang Gulf Stream ay maaaring magdulot ng mga hamon sa pag-navigate doon, hindi kinikilala ng pinuno ng seguro sa dagat na si Lloyds ng London ang Bermuda Triangle bilang isang partikular na mapanganib na lugar.
Gayun din ang U S Coast Guard na nagsasabing sa pagsusuri ng maraming pagkalugi ng sasakyang panghimpapawid at sasakyang dagat sa lugar sa paglipas ng mga taon, walang natuklasan na magpahiwatig na ang mga casualties ay resulta ng anumang bagay maliban sa pisikal na mga sanhi, walang pambihirang mga kadahilanan ang natukoy kailanman. Ano sa palagay nyo mga ka-M J, may mga katotohanan ba tungkol sa misteryong lugar na tinatawag na Bermuda Triangle, o isa lang itong teorya para mapag-usapan ng marami? Hanggang sa susunod nating video mga ka-M J, bye for now, and to God be the glory.
M J's Channel Official.